Final na bill, tawag namin Ginhawa Act. At uh, i-update rin namin yung tax code. So doon sa mga kababayan natin na ang kanilang kita ngayon ay two hundred fifty thousand a year, exempted sila. So tataasan namin to, to four hundred thousand a year.
Sa panukala ni Senator Gatchalian, kung kumikita ka daw ng four hundred thousand a year or i-divide natin sa twelve months, ang labas yan ay thirty-three thousand three hundred thirty-three a month ay exempted na sa tax. Maganda, maganda siyang pakinggan at marami pa, marami siyang panukala na alisin na yung buwis. Sa Congress naman, itong anak ni Senador Loren Legarda, si Congressman Leviste. Ang panukala naman niya ay one thousand bawat estudyante buwan-buwan allowance sa buong Pilipinas na mayroon twenty-seven million estudyante times one thousand. Ang resulta, twenty-seven billion in one month pa lang. Pero ang gusto niya ay buwan-buwan, so mayroon tayo ten months. Kasi ang dalawang buwan ay break, wala nang pasok. So ibig sabihin ten months lang. Ang result nan ay two hundred seventy billion a year. Ang ganda pakinggan, palakpakan naman dyan. Ang mga media na uto-uto din dapat igisa-gisahin nyo sa tanong, sa question. Saan mo kukunin o huhugot ang budget?
Allowance ng one thousand pesos per month per student sa buong bansa. Ang estimate po ay mahigit twenty-seven million ang mga estudyante sa Pilipinas ngayong bagong school year. Kaya pwede po natin i-multiply twenty-seven million times one thousand times ten months in a school year. At ang masasabi ko po ay ito. Ang edukasyon ay
Ang katotohanan, ang Pilipinas nabubuhay sa buwis. Wala naman tayong reserve oil para pwedeng magamit sa edukasyon na budget na one thousand. Kasi kung magpanukala tayo, puro payout, puro labas ng pera, walang pasok sa gobyerno. Ang resulta, walang infrastructure, poor services. Malaking kabawasan sa ating treasury. Mahina na nga ang ating export. Ang mga dollars pumapasok sa atin. Remittance galing sa ating O F W. Walang masama sa libre. Ang problema lang, mababaon tayo sa utang kasi uutangin naman na ang pera.
Pita namin yung regulation ng oil. No? So ibig sabihin pag kumukuha ka, kumikita ka ng four hundred thousand a year, exempted ka from income tax. Tapos yung mga bonuses, ngayon, pag, kumukuha, pag ang bonus mo ay ninety thousand a year, exempted ka. Tataasan namin yan two hundred fifty thousand a year, exempted ka. So kung ang bonus mo ay hundred fifty thousand, exempted ka rin sa income tax. Uh, yung uh, service charge sa mga restaurants, uh, gawin, i-exempt rin namin siya sa income tax. Kasi yung servi- service charge natin equivalent to, to tips. No? So, and tips naman ay kusang loob yan na binibigay sa mga waiters. So, Uh, ang proposal rin namin, tatanggalin ninyo yung income tax on uh, service charge. At um, marami ito, no? But sinasabi ko lang yung pinaka-importanteng uh, uh, points. Tapos yung uh, yung night differential, overtime pay, holiday pay, uh, for minimum wage earners exempted. Pero in-expand namin to. So lahat ng mga kababayan natin na nag-overtime, may hazard pay, may differential pay, gagawin rin uh, income tax free. No? Uh, dahil uh, yung yung hazard pay, binibigay nga yan dahil hazardous yung trabaho mo. Pero kakaltasan pa ng gobyerno. Di ba? Kaya nga binibigay yan dahil delikado yung trabaho mo, dapat hindi nakaltasan ng gobyerno. So ito yung nasa loob ng Ginhawa Bill. Um, ang gusto namin mabigyan ng ginhawa, no, yung mga kababayan natin na nasa income earning segment.
Allowance ng one thousand pesos per month per student sa buong bansa. Ang estimate po ay mahigit twenty-seven million ang mga estudyante sa Pilipinas ngayong bagong school year. Kaya pwede po natin i-multiply twenty-seven million times one thousand times ten months in a school year. At ang masasabi ko po ay ito. Ang edukasyon ay isang bagay na halos lahat man po tayo dito sa Kongreso ay naniniwala dapat suportahan pa ng ating pamahalaan. At ang minsan nagiging hadlang para sa mas malaking budgetary allocation para sa edukasyon ang delivery ng budget or suporta sa mga eskwelahan. Kaya naisip po natin ang isang mabilis na aksyon ang pagbibigay ng educational assistance through a cash transfer para sa lahat ng mga mag-aaral basta sila po ay uma-attend ng kanilang mga